Yo, mga idol, ang masarap na notice naman dyan. Ingat. Ingat palagi sa biyahe, idol. Yan. What's up sa iyo, mga idol, ng hapon. Yan. Yan, nandito tayo sa may Binondo. Nagkakarga. Lapit na tayong mapuno ang ating truck. Ano? Oh. Ano na yan? Ating truck. Yan, mga idol. Ingat palagi sa biyahe, mga idol. Kakarga pa lang ating kuwan, mga truck. Yan, yung isa, papuno na rin. Yun. Tapos ang dami pa, oh. Yan. Pang top load pa mga idol. Yan, mga kasama natin. Kasama natin, puno na rin, oh. Halos kararating lang, oh. Wala kaming truck ngayon dito sa kuwan, mga idol. Oh. Yun, yun lang. Ingat sa biyahe, mga idol. Keep safe and God bless.